Magandang araw sa inyo. Ito po ang inyong makabayang Dr. Doc Willie at Doc Liza Ong para magbigay ng pang-araw-araw na health tips. Ngayon, problema ng mga nanay, payat yung anak nila or kaya naman na-ospital yung kanilang mga anak, kaya sasabihin ng mga doktor, kailangan mag-gain ng weight yung ating mga bata, yung ating mga supling or mga inaalagaan natin. So, iisipin natin, naku, paano ko ba ito papatabain or paano mag-gain ng weight or paano mabibigyan ng mga extra calories. Tsaka alam naman natin na ang problema sa ating bansa ay malnutrition. Mahal ang bilihin, problema ay payat ang mga bata or may malnutrition. Ano yung mga pwede nating ibigay? Siyempre, sa ating mga bakuran, lagi nating sinasabi, bigyan yung mga bata ng prutas at gulay. Ano ang example ng prutas at gulay? Ang gusto natin yung mga berdeng gulay katulad nitong mga talbos, at ang mga yellow gulay naman ay katulad nitong mga kalabasa. So, kung mabibigyan natin sila half cup, half cup sa bawat pagkain, mas maigi po. Kung kailangan durugin natin at isama sa kanilang kanin, mas maganda. At ang ina-advocate nga natin, pakainin sila ng konti-konti pero mas madalas. Sana kung pwede mga 4 to 6 times a day. Mas madalas na unti-unti ang pagpapakain sa mga bata. Mas maganda yon, parang may almusal, merienda, tanghalian, merienda, hapunan, tsaka yung konting kakainin pa nila. Ano pa yung mga pangpataba dun sa mga bata? Napakaganda ng kamote. Itong ating yellow kamote. Durugin lang natin, ilaga muna, durugin, isama dun sa kanilang mga kanin o lugaw, mainam yan, o isahog dun sa ating mga sabaw. Ang ating corn, napakagandang pampataba din sa ating mga bata. Pwedeng ilaga natin, yan ang merienda sa kanila, or isama natin, di ba? Minsan ginagataan natin yan kasama ng malagkit na bigas. Ang isa pang napakagandang pangpataba sa kanila, itong mga tinuyong beans katulad nitong munggo. Green munggo, red munggo, pwedeng merienda, pwedeng main meal, ganun din, sasama sa kanin, lalagyan ng gata. Tapos, papakainin din sila lagi ng mga prutas, katulad ng mga kalamansi, ng mga pomelo, o yung ating mga, kung ano man yung mga maasim natin sa ating likod bahay kasi kailangan yan pampaganda ng kanilang immunity.
Meron akong nakita ngayon, corn rice daw. Kasi nga, yung kanin at saka yung rice, pag pinagsama mo, magandang pampataba dun sa ating mga bata. So, merong mga corn rice, pwedeng merienda, pwedeng main meal. Kita nyo, oh, ang ganda-ganda nung pagkakagawa sa kanila. Talagang yellow at kumpleto yan sa mga nutrisyon pag binasa nyo dito. At ang isa pang magandang pangpataba o pangpadagdag ng calories sa mga bata na kumpleto, vitamina, mineral, protina, mani. So, ang mani nasa peanut butter. So, gustong-gusto nila yung palaman. So, medyo damihan nyo lang pag inilagay nyo dun sa inyong tinapay para mas marami silang makain. So, paborito natin mga Pilipino tong peanut butter. Pagdating naman sa ulam, syempre, meron tayong mga baka, baboy, giniling, pwede nyo ilagay doon sa inyong kanin, pati mga isda, mga makarel, yung mga hasa-hasa, tuna, tanigi, lahat yan maganda para sa ating mga anak. Syempre, lalong-lalo na ang eggs. Pwede nyong ilaga, iprito, scrambled. Lahat yan pwede sa mga bata. Maganda din yan pangpataba sa kanila. Merienda, pwedeng, nabanggit ko nga kanina, pwede ang corn, pwede ang mga oatmeal. Maganda din. Kailangan din nila ng source ng calcium. Siyempre, nandyan ang keso. Tsaka nakita ko, alam nyo, sa mga grocery, hindi pala lahat ng milk ay napakamahal. Meron ding mga mura. Ang sinasabi nga ng ating mga nutritionist, piliin nyo yung full cream milk katulad nito. So, dalawang kutsara, isang kutsara or dalawang kutsara sa kada half glass of water or half cup na of water. So, kung meron kayong cup, kung kalahating tubig ang ilalagay nyo, pwede nyo lagyan ng isang kutsara o dalawang kutsara nitong full cream milk. Tapos, painom nyo sa kanila ng madalas kung talagang gusto nyong palakihin ang inyong mga anak. Tapos, nakita nyo, kompleto siya. Protein, carbohydrates, tsaka lahat ng mga vitamin A, B, calcium. Meron pa siyang iodine, iron, magnesium, phosphorus. Lahat yan makikita nyo. May sodium, may zinc. So ngayon, ang mga milk nilalagyan na talaga ng mga zinc. So, hindi kailangang mahal. Basta pag gusto nyo talaga mag-gain ng weight yung anak nyo, piliin full cream milk powder. So, yan. Pwede nyo ipainom sa kanila ng madalas. So, sana po itong mga tips natin, lumaki ng malusog, yung tamang lusog yung inyong mga anak at dun sa mga lugar na talagang payat yung mga bata, pag nag-feeding tayo, pwedeng itong pakain natin sa kanila. Salamat po.